Luto na ang lugaw natin, oh, na masarap, oh. Kuha tayo. May lahi tayo kasing inchik. Kaya tayo ay naglulugaw. Hmm. Sarap nito, mga idol. Marvin, Malapote. Parang laban na mamaya ng Ginebra at saka Magnolia. Ano? Anong masasabi mo? Ano? Lugaw. Lugaw. Tayo lugaw. Kain tayo lugaw. Kain tayo lugaw at happy birthday sa may mga birthday ngayon. Shout out sa inyong lahat. Ano? Lugaw tayo, lugaw. Bangko. Bangko tayo. Kain tayo lugaw. Mm, yan. Tama na muna lugaw. Shout out sa inyo sa mga nag-champion nga pala. Shout out sa inyo lahat. Congrats sa inyo lahat. Congrats. Congrats sa mga tagapakat-pakat. Bat yung mga ano ni Ate Josie, ni Kag, Ate Josie, Kagawad Jocelyn Montiago do sa Pakat-Pakat. At saka dyan sa Tungko na tatlong magkakapatid kasama mga team niya. Congrats sa inyo. Pasensya na kayo, hindi ako nakapanood. Na may pagpatuloy pa ninyo ang inyong paglalaro. Ito, kakain tayo ng lugaw na masarap. Lugaw lang, ang sakalam. Daw? Hmm. Ayos. Malinamnam talaga. Hmm. Okay na. Maganda din sa katawan ng lugaw eh. Po, maraming pong salamat sa inyo lahat. Gabayan pa tayo ng ating Panginoong Diyos sa ating pagkakain ng lugaw.